Bert, anak!
Nay!
Hindi ka pa ba tapos dyan? Kain na tayo!
Opo, Nay. Tapos na po. Dalhin ko lang po sa palikuran ng aking mga English.
Oy siya, ika'y magpunas. Pawis na pawis na at baka mamaya kung ano pa mangyari sa iyo.
Opo, Nay. Hala!
Kasalukuyan nating nararanasan ngayon ang Super Typhoon na Malou na nakakaapekto sa buong gitnang Luzon.
May parating na bagyo. Paano graduation ko? Tingnan nyo.
Ay, naku anak, mahina lang yan.
Makikita po natin na ang kanya pong bilis at lakas ay nasa 120 kilometers per hour.
Ilang bagyo na baga ang dinaanan natin, eh, kinaya natin lahat, hindi baga?
Opo.
Sa bagay, wala naman tayong hindi kaya basta tayo magkakasama.
Kaya natin yan.
Ang mahalaga, magkakaroon tayo engineer sa pamilya. Sa wakas, magiging engineer na ako!
Tama, anak.
Ang galing-galing mo talaga, kuya. Natupad mo yung pangako mo kay Itay. Bago siya mawala, may magiging engineer sa pamilya natin.
Huwag niyong pababayaan ang isa't isa. Basta, kaya natin lahat yan.
Opo.
Opo. Hindi kami susuko, Nay. Kasi meron kaming nanay hindi sumusuko. Kasi meron kaming super nanay!
Ako si Albert, at ako ang tumatayong padre de pamilya sa amin nila nanay at Martin. Maaga kaming naulila sa tatay, pero di naging dahilan ito para tumigil sa buhay. Tuloy lang. Tuloy ang pagkamit sa pangarap para sa kinabukasan, para sa mahal kong pamilya. Lahat gagawin ko para sa kanila.
Ano meron?
Magandang umaga po.
Ano po yan?
Magpapapirma lang po kasi magpapawala po ng tubig mamaya si Magat Dam. Yan. Okay po.
Salamat po.
Maraming maraming salamat po. Ingat po.
Papakawala ng tubig ang Magat. Oo nga. Siguro magiging ligtas naman tayo dito.
Pinili naming di lumikas. Naging kampante kami na katulad lang ito sa mga nagdaang bagyo na kaya rin naming malagpasan.
Nay, kuya, masyado nang malakas ang bagyo na to. Tama yung balita kanina. Iba yung lakas ng hangin at ulan na dulot nito. Tapos, umaapaw na rin yung tubig sa ilog.
Ngayon lang naman nangyari to.
Huwag ka mataranta, Martin, Nay. Matatapos din ang bagyong ito.
Anong gagawin natin, anak? Anak, ay yung damit mo, yung sapatos mo sa graduation mo, akin na, akin na. Kailangan mailigtas natin yan.
Gising ka, kuya!
Martin? Martin? Ano nangyari sa'yo?
Hindi ko rin alam, kuya.
Huli ko naalala hanggang bewang ang baha. Ano nangyari?
Kuya, hindi ko rin alam nangyari. Pero di na yung mahalaga. Kasi si nanay.
Si nanay? Ano? Bakit si nanay?
May nangyari kay nanay.
Nasaan si nanay?
Andun.
Nay! Gumising na, Nay! Nay! Nay!
Nay!
Nay!
Isinugod namin si nanay sa ospital. Naging mabilis ang mga pangyayari. Naitalaga siyang dead on arrival. Wala na si nanay. Wala na ang aming super nanay.
Dapat lumikas tayo. Sana nandito pa si nanay. Dapat lumikas tayo. Sana nandito pa si nanay. Dapat lumikas tayo. Paano na tayo niyan, kuya? Paano ng graduation mo? Wala nang si nanay.
Di na ako magmamarcha. Bakit pa ako magmamarcha kung wala na si nanay? Magtatrabaho ako sa Manggat. Magiganti tayo.
Anong sinasabi mo, kuya?
Hindi naman tataas ng ganun ng baha kundi dahil sa pagpapakawala nila. Alam na nga nilang ang taas ng ulan. Tapos nagpakawala pa sila ng ganung kalaking tubig. Mali yun eh. Magiganti tayo. Dapat may managot sa pagkamatay ni nanay.
Kuya, sa tingin mo matutuwa si nanay?
Wala na si nanay, Martin! Wala na! Mula ngayon ako na magdidesisyon. Itutuloy mo yung pagpasok mo sa kolehiyo. Pag-aaralin kita. Kaya magtatrabaho ko sa Manggat.